Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magpuri, salamat, pag-awit ng himno para sa Panginoon.
Hallelujah.
I'm pressing on upward way, new heights I'm gaining every day, praying on the onward bound.
The upward way, no heights and gaining every day. Still praying as I'm onward bound.
Lord, plant my feet on higher ground.
Lord, plant my feet on higher ground. Lift me up and let me stand, my feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found.
Up and let me stand, feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground.
Lord, plant my feet on higher ground. My heart has no desire to stay where doubts arise and fears dismay.
My heart has no desires to stay where doubt arise and fears dismay.
Though some may dwell where those abound, my prayer, my aim is higher ground.
Some ascend where those above. My prayer, my aim is higher ground.
Lord, lift me up and let me stand, feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found.
And let me stand my feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground.
Lord, plant my feet on higher ground.
I want to live above the world, though Satan's darts at me unhurt, for faith has taught the joyful sound, the song of saints on higher ground.
I want to scale the though Satan starts at me and hurl, for faith has taught the joyful sound, the song of saints on higher ground.
Lord, lift me up and let me stand, my feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found.
Lord, lift me up and let me stand, my feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found.
Lord, plant my feet on higher ground.
Lord, plant my feet on higher ground.
I want to scale the utmost sky and catch the gleam of glory high,
I want to scale the utmost sky and catch a gleam of glory by, But still I pray till heavenly bound. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and let me stand, my feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and let me stand, my feet on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground.
Amen. Hallelujah. Sa Psalms 116 verse 4, sabi po dito, "I call on the name of the Lord and He saved me." Pagpalain po ng Diyos ang kanyang salita.
Amen.
Si David na lagi pong tumatawag sa kanya ay nagpaparamdam at lagi pong liniligtas po ng Diyos si David sa bawat kapahamakan na kung saan ay dumarating sa kanyang buhay, ay sa kanyang pagtawag, andyan po yung Panginoon. Kaya sa umagang ito, tayo din ay tumawag sa Kanya at ayon po sa kanyang salita na as we call to the name of the Lord, He will save us.
Amen.
So He turned not only when we cry and we pray, as Isaiah stated in Isaiah 53 verse 4, "He turned to me only, who will dry all my tears." So sabi niya ni Isaiah, sinong magpapatuyo ng aking mga luha? So 25 verse 8 sa Isaiah din, "No one carries all my sorrow, no? The man acquainted with the grief." Likewise, we must turn to God and His Word, for He comfort in a time of sorrow without denying our pain. The Scripture give us the proper perspective, something we can easily lose in time of emotional trauma.
Amen.
So, Ang Panginoon po ay tapat sa mga naglilingkod at humihingi sa Kanya.
Hallelujah.
Dahil minsan tayo po ay dumadaan sa trauma, dumadaan sa mga iba-ibang kapahamakan sa buhay. But our Lord give us comfort during those times na siya po ay tapat. Yun po yung sinabi ni Isaiah 53 verse 3 and 53 verse 4 na during in the time of our trauma, time of our pagsubok na kung saan we are painfully nasaktan po tayo dahil sa mga nangyayari. But the Lord will heal us. The Lord will comfort us during those time.
Amen.
Kaya po tayo po ay nagpapasalamat sa mga salita na laging binibitawan at binibigay po ng Diyos sa bawat mananampalataya. Kaya po tayo po ay manalangin at patuloy po natin na damahin ang presensya ng Panginoon sa ating buhay.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, Jesus, we thank you for this day na dinagdagan mo uli ang aming buhay patungo sa paglalakbay namin.
Hallelujah, Jesus, and praise. We give you glory, honor, and praise, mapintas, Panginoon, Panginoon, sa lugar na ito. Maraming maraming salamat po sa pangako mo, Panginoon, na pagbabantay mo sa bawat isa sa amin, lalong-lalo na
Patawarin mo kami saan man kami nagkulang sa aming isip, salita at sa gawa upang ang araw nito ay kami po muli ay may panibagong buhay.
Purihin ka, O Diyos na makapangyarihan, Panginoon, patnubad kami sa iyong banal na Forgive us for all our unrighteousness and ungodliness, Father God.
At nihiling po namin na kayo po ang mag-guide sa amin sa araw nito. Protect us and cover us with all unrighteousness. Dalangin namin ang iglesyang ito, ang kapatiran, na saan man ang kinaroroonan nila ay wala pong distansya ang aming pong panalangin.
To all the iniquities that we have done, O Lord, we pray in the mighty name of Jesus, we entrust everything unto you. We pray for our brothers and sisters who are with us, especially those who are sick, Father God.
Abutin mo sila sa iyong biyaya at kalooban. Pamilya ni
I pray that your healing, as well as those who are also looking for their family in their time of troubles and lonely also, Lord, Father God, for suffering, for family of Alejandro,
Sister Sharon, kanyang asawa na sana'y gumaling na siya sa kanyang paningin, sa kanyang mata upang makapagtrabaho muli siya. Silingan, Panginoon, sa kanyang araw-araw na paglabas at pag-uwi, ingatan mo siya sa kanyang trabaho. Ganon din po, patuloy namin ang Bilalay family na sana'y makabalik sila sa paglilingkod.
bless them, Father God. I pray for Sister Lai, Lord, I pray for
Ganon din po, Panginoon, ang Valdez family, Kakayan family. We still praying for them and our surrounding, Lord.
Hallelujah, Kisaki, Lord, his ministry.
Pray for our Captain Raymond Laksamana na patuloy mo siyang palakasin sa kaniyang paglilingkod at sa kaniyang pong pagiging leader sa ama sa barangay nito.
I also pray for all my friends of Laila and women's faith, Lord, I pray for them that you will in the mighty name of Jesus.
Even also our Mayor Magalong, patuloy mo siyang protektahan at guide sa kanyang hangarin na maglingkod sa aming pong syudad ng Baguio.
Thank you so much for your goodness and kindness. We pray for all our neighbors, Father God, I pray for them touch them, Father God, and let them see your goodness unto our life in this place, Lord.
Pray also for our national government mula sa Presidente kay Bongbong Marcos. We pray for protection and inspiration.
We entrust everything Your mighty blessing, Lord, blessings upon blessings will be upon them, whoever it is, Father God, turn it into the divinity of God that you allow us, even though wherever Thank you so much for all the blessings you've been giving us.
sa buhay niya. At ganun din po ang problema na linulutas sa Senado. Sana, Panginoon, ay malutas po ang corruption. Lord, I pray that this nation will be revived by your power, O God. Pray for Israel, Lord, the protection na ginawa mo noon hanggang ngayon, kayo pa rin ang Diyos na buhay.
And we trust and to you today, Lord, always that you will be the one, O God, to be with us and bless your people to pagpalain mo po kami.
We pray also for our local churches sa Mindanao, sa Luzon. Dalangin namin na patuloy mong palaguin ang iglesia ito sa presensya at leadership ng Pastor So at Pastor Won.
Gawin mo po kami instrumento o gamitin po ang mamahal pagpapala sa mga tao dito.
Bigyan mo sila ng protection at karunungan kung paano i-lead ang simbahan na kanila pong tinatayuan.
Itinataas po namin ito sa inyong banal. Maraming maraming salamat. Ganon din na po ang kailangan po kaibigan mo, Pastor Lord, I pray, God, maging successful ito sa aming kapatiran.
Pray for those who are sick, Pastor Mario Ortiz sa Laguna, at patuloy mong pagalingin kanyang asawa na patuloy na maglingkod.
Itinataas po namin ang iyong Maraming maraming salamat sa Lord, I also pray for our Father God, my children,
Ganon din po ang mga local churches namin sa Maynila, sa Veterans Church, sa Tubo Church, sa Malakas Church, ganon din po sa Nueva Ecija, sa Tali Church, Pinggan, and also Masilsil.
Father God, I pray for I pray and kanyang pinagharap, Bless your servant.
I pray for those pastors who are handling those churches. I pray in the name of Jesus.
Thank you,
Even the members who are sick, ni Nanang Miranda, Popis family.
Hallelujah. Training in the name of Jesus Christ, Father God,
At lahat po ng aming pong kapatiran, Lord, I pray, kayo pong manguna. Ganon din po ang mga kapatid namin sa probinsya, sa Tinoc, Ifugao, Manong Orlando, sana ay magbalik loob sa paglilingkod.
bless us. Wala kayong pagpasensya, Father God, malakas sa kanya.
Patuloy mong gamitin si Manong Bonnie sa kaniyang gawain at sa mga some other people who asking our prayer, yung mga nasa hospital.
Maraming maraming salamat po sa patuloy po. Tinataas ko po ito sa inyo. May
At we continue pray for the Humiwat family, ang kanilang tatay na una sana ay i-comfort mo ang pamilya na iwan, na sana ay maniwala sila na kayo po ang may akda at may hawak ng buhay.
kaya Father as I bless will be a blessing. And guide them to be to hallelujah.
Salamat, Panginoon, ang aming pong magulang sa San Carlos, na sana'y ingatan mo at bigyan mo siya ng pagbalik yung kanyang alaala.
May continue anointing, maraming maraming salamat sa Tinataas po namin ito sa inyo. Sana po our wisdom, purgatories, wherever us to I also pray,
Pagalingin mo siya. At ganun din pamilya ni Parami family, gumaling na si Noemi sa kaniyang karamdaman.
the service of this
And all our family and pastors.
Hallelujah.
Ganun din, Panginoon, ang mga
Thank you so much for all of this.
nagda-dialysis, Pastor Cesar, aking batch 84, mga nagda-dialysis, Lord, I pray that lift up them, that you may heal them, Lord, by your grace and by your wound, we are healed and they are healed.
I pray for my the blood of Jesus, the blood of Jesus. May we even everyone to our Father God. Bless our Father, bless our ministry, bless our
Thank you, Father. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo.
bless us, God, bless our ministry, bless our church, In the mighty name of Jesus Christ.
Pray for our children na sana makapaglingkod sila din ng tama sa inyo, Panginoon. Sa pagtrabaho nila, Panginoon, na sana ay abutin mo sila.
Heal us, heal us, heal us, in Jesus' name.
Pamilya ni Janet sa Cervantes, Mercy, pray for them, Lord, ang kanilang anak, na sana ay abutin mo sila.
Hallelujah.
Touch them in the name of Jesus. Heal them, provide their needs spiritually, physically, mentally, and materially.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah, Jesus. Ganun din, Panginoon, ang exam ni Angel, na sana'y pagdating ng tamang panahon ay patuloy mo siyang bigyan ng karunungan nagmumula sa iyo.
Yes, we pray for her. Give her wisdom, Father God, and And I pray
Ang trabaho ni Maymay, Lord, sana'y makapag-umpisa na, Panginoon.
strong determination, firmness, O God, in her decisions.
At ingatan mo rin, heal Janine sa kanyang trabaho. Si John Mark, Lord, patuloy mong paggalingin. Salamat, Panginoon, sa biyaya na pinagkaloob mo sa araw na ito.
So, Jesus, Father God, strengthen
Patuloy po kami maglilingkod at patuloy na nanalangin sa iyong biyaya.
and spirit in Jesus' name.
Lahat po ng aming pong kapatiran na sana'y wala pong dahilan sa linggong ito na sila po ay makapagsamba. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.